Narito ang step-by-step guide kung paano makakaiwas sa road rage sa DIY Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do-It-Yourself.
Napapadalas na ang mga nagta-trending na road rage incident sa social media. Ayon sa Land Transportation Office, ang pangunahing dahilan nito ay ang matinding traffic na sinabayan pa ng pagod at gutom. Kaya narito ang mga dapat mong tandaan habang ikaw ay bumabiyahe sa daan. Una, paghandaan ng biyahe papunta ka man o pauwi. Dapat maglaan ka ng sapat na oras kung gusto mong makaiwas sa traffic o rush hour. Ikalawa, ang sarili ay ikalma. Kung ikaw ay may problema, isantabi mo muna ito. Subukan mo ring makinig sa relaxing music habang ikaw ay nagmamaneho. Ikatlo, maging mapagbigay sa daan. Hindi porkit ikaw ang nauna, agad ka nang makakapunta sa iyong paroroonan. Ikaapat, maging magalang at disenteng driver. Iwasang bumusina ng bumusina at huwag umasta na parang ikaw ang hari ng kalsada. At ikalima, palaging magbaon ng mahabang pasensya. Tandaan na makipag-usap ka rin ng maayos kung sakaling magkaproblema. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself!